Samantala, matapos ang isang matagumpay sa larangan ng pageant, pinasok na ni Michelle Dee ang industriya ng musika. Ang beauty queen at aktres ay opisyal nang inilunsad ang kanyang debut single na "Reyna" sa ilalim ng Star Music Philippines bilang Original Pinoy Music or OPM. Ayon sa dating beauty queen, ang musika ay malaking bahagi ng kanyang career kung kaya't aniya ay sobrang excited itong marating ang tagumpay sa musika. Ngayon na opisyal ng bahagi ng industriya ng musika si Michelle, hindi siya natatakot mangarap ng malaki pagdating sa mga posibleng kolaborasyon dahil ibinahagi nito ang na gusto niya makakolab ang sikat na Pinoy P-pop girl group na Bini. Binigyan din ni Dee ang parehong mahalaga ang acting at musika sa kanyang career. Ayon pa kay Michelle, habang nagsisimula pa lamang siya sa kanyang musika, asahan na na patuloy niyang tutuklasin ang kanyang iba pang mga talento. Dumarami na din ang blessings umano sa kanyang career matapos ang kanyang pageant stint. At isa nga dito ay ipinakilala siya ng Frontrow Philippines bilang bagong ambassador nito kasama ng kapwa niya artist na si Rhian Ramos.
Thank you for the trust, especially for creating those visuals. It was such an experience. It was so fun when you're a group of innovators and creatives. It's such a seamless process.